Hello guys, yan, good morning. Nano sa ano nito? Try natin kung matamis itong nabili namin suha. Tatlo to eh, binigay ko na yung dalawa. Pinamigay ko yung dalawa kasi kami lang naman ang nanay ko eh. Pinamigay ko sa mga mahilig sa suha. Tikman natin kung matamis. Yung sa Davao kasi nakatikim ako. Uwi, uwi dito ng auntie ko yata yun. Ang tamis, ang sarap. Mm. Bilis nga naman siyang balatan. Pero kailangan din ano yung iba. Para hindi masugatan.
Macho, buti.
Hmm? Mm-hmm. Mm-hmm. Sisirain ko po. Madikit. Mahirap siya, no? Pero iniiwasan ko kasi masugatan. Kasi sabi na mapait kapag nasusugatan. Talaga ba? Aba, diba? Nabalatan na. Ito na lang mga ano sa loob. Bago makakain ng suha, no? Ang kapal ng babalatan mo. Ang laki-laki ng suha, pero pag balat mo, maliit lang pala. Namiss ko yung sa Davao. Ma, ano, ma, matamis. Yung isang ganito, kaya kong ubusin. Grabe. Ito hindi ko alam. Tikman natin. Kapal ng ano eh.
Shout out, Pamilya Hinayupak. Ayan. April. Sis Annalyn. Sis Cactus. Mm. Love you Birds. D Y S. Annalisa. First Class Responder The Lodge. Black Beauty. Sis Black Beauty, shout out. Team Angelique. Mami Nalagon. Rosalino pa pala, Rosalino. Mami Nalagon. Yan, Angelique Magsino. Ate Edwina Ramos. Ari Lima. Shout out Ma'am Maria Pinay in Germany. Thank you always. Ma'am Seni Palawan. Ma'am Janet. Sis Janet, Sis Michelle, Sis Gerle. Yan, Sis Ariana Grande. Ariana Grande and Macario. Yan. Sir Wilfredo. Especially sa aking basher, Zoe. Zoe Nalagon. Wala ulit akong ngipin, Zoe. Hindi ko maisot yung ngipin ko. Kasi papabawasan, papabawasan ko po. Ang pangit. Hindi ako mapagsalita. Mm-hmm. Sis Iram, shout out. Iram and Tinkerbell, yan. Ma'am Mikmar, Sir Mike, yan. Madam G, Madam Ilocana. Lahat ng madam. Yeah. So, here na lang. Sino pa ba? Lahat-lahat ng ating friendship sa YouTube yan. Ma'am Gingsman. Thank you, thank you. Tikman natin.
Lima, limang piso? Limang, limang pisong pang samba?
Magkano?
Mga pansamba kong damit.
Oh, ayos ah.
Sabi ni, ang dami mo, dami mo ng damit dyan, mama. Sabi ko, limang, limang piso lang ipahingi.
Ay, ang sarap, auntie. Ang tamis.
Saan mo nakuha yan?
Ano ko nakuha?
Diyan?
Di binili? Hmm.
Ah, akala ko dyan.
Ang sarap.
Akala ko ni dyan. Ang ganda ng kulay eh.
Binili ko kay ano. Parang Davao, no? O, dali, kumuha ka.
Oo, ang ganda ng kulay.
Ang tamis. Ang sarap.
Pahingi ako, mamaya kakainin.
Teka lang. Huwag mo muna kain hanggang di ka nakain.
Um,
Teka lang, hatiin ko. Ang, ang hirap hatiin eh.
may dala akong losartan kasi alas siyete ng gabi ko inumin.
Hmm. Sabi ko nga sa'yo, hindi ka rin dapat nagpapag, ano, ng gamot mo. Magbaon ka.
Kaya nga, eh, andun ako ng alas siyete. Akong supot.
Hmm. Yan.
Alam mo sa, alam mo sa inyo na naubos yung ganyan ko.
Uy, bibili pala tayo nito. Bibili na tayo nito.
Ang bait niyo. Ubos na ba yun nandun sa ano?
Nilalagay lang. Saan? Hindi pa.
Hmm. Guys, ang sarap. Parang sa Davao. Tamis. Mm. <laughs> Mm. Ito lang yung pinalola. Mm. Tamis, oh. Ang hiyante ko. Pakain ko kay mother to para... Mm, ang sarap eh. Tamis, sayang. At pala dinagdagan ko yung bili ko. Pero pinamigay ko yung dalawa. Binigay ko kay tatay yun isa. Hmm, sarap. Ayan guys. Salamat po. Pasensya na po sa nakaya ng premiere. Wala na ba akong mga i-premiere. Yan. Thank you, thank you po. Pamilya na pa, Mama Lepe and the Germany. Team Angelic. Mama Nagon. Angelic McKinnon. At Edwina. At sa lahat po. Hmm. Bye-bye po.